Say good morning! Welcome to Chapel Farms! Tay, question.
Yes?
Ano tong mga to naman?
Ito yung mga seedlings natin na nasa seedling trays. Kasi bago natin ilipat sa field, kailangan muna natin silang i-propagate sa nursery, parang ganito, sa isang controlled environment kasi babies pa sila. So, ang needs ng seeds, parang ganito, yung mga kakatanim lang. Siyempre, yung warmth, yung temperature, tapos moisture and air, and oxygen.
Gano'n sila katagal ganyan bago?
Usually, yung mga brassicas natin, tsaka yung mga lettuces, nasa two weeks, fourteen days before ma-transplant dun sa field. So, kailangan nakaprogram na kung ilan ang trays mo before planting it out and transferring to the field. Minsan may variability depende sa weather. Kaya kung titignan nyo yung sa seedling nursery natin, nakokontrol natin yung shade. Uh, actually, yung basically yung temperature ang kinokontrol natin pag masyadong mainit. Dinedeploy natin yung shade net natin. Pag hindi naman, rene-retract natin. So, kailangan lang ng active management para maganda yung uh, tubo ng mga seedlings natin.
Oh.
Kasi mas maganda yung tubo nila dito, mas maganda yung root structure nila, less prone sila sa mga transplant shock pag ililipat na sila sa bed.
What can you say?
Black time,
Say. Again?
black bar.
I mean.
Follow for more farm videos.